Hello everyone! Ayan, Daddy Jues po muli para na naman sa isang panibagong video. Video na ituturo ko sa inyo today ay kung paano ba gawing reels, no, ang mga video na na-upload na natin sa ating long form video kahit ito ay luma na. So, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's go!
Dito sa ating profile, i-click natin yung post. Ayan, scroll up natin na yung mga langga at hanapin natin yung ating long form video na gusto natin gawing reels. Ayan, so kunyari yan yung ginawa kong reels. I-click natin yan yung see insight and ads. Ayan. Tapos yung arrow doon sa may taas, sa may right side, i-click natin yan. And then makikita nyo, ayan, mag-a-appear na yan dyan, yung echos-echos. Tapos may nakalagay dyan sa kulay blue na create reels. Okay, so i-click natin yan. Ayan, mariredirect tayo doon sa reels section kung saan tayo nag-i-edit ng reels natin. So pwede natin yan dugtungan, pwede natin i-click yan yung edit. Ayan, i-click natin. Ayan, pwede natin yan siyang dugtungan or pwede natin siyang putulan, depende kung mahaba yun sa inyo. Kung gusto mo dagdagan, i-click mo lang yung add na yan at pwede kang kumuha sa iyong gallery or pwede rin namang i-click mo yung camera. Ayan, yung katulad ng ginawa ko. Ayan, nag-ano ako doon, nag-reaction ako doon. Ayan, so halimbawa gusto mo na yan at okay na yan, i-click mo na yung next. Lagyan mo na ng title and description yan at i-upload mo na. Okay, so hanggang dito na lang. Thank you so much for watching.